Isang malungkot na balita mula sa mundo ng Korean entertainment at fitness community. Pumanaw na ang kilalang celebrity yoga instructor na si Lee Yoo Joo sa edad na tatlumpu't lima. Isiniwalat ng kanyang yoga studio, ang Yogaum, ang nakakalungkot na balita sa kanilang Instagram post nitong Miyerkules, February labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Alamin natin ang buong detalye. Sa isang official statement mula sa Yogaum, kanilang ibinahagi na si Lee Yoo Joo ay pumanaw noong February labingwalo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa ngayon, wala pang detalyeng inilalabas tungkol sa sanhi ng kanyang pagpanaw. Sa isang bahagi ng post, sinabi ng Yogaum, ayon sa kagustuhan ng mga naulila na pamilya, ang libing at libing ay hindi isasagawa ng hiwalay at ang espasyo para sa huling paalam ay gaganapin hanggang ngayong Biyernes sa Yogaum na pinamamahalaan ng gurong si Yoo Joo. Ayon sa studio, nais ng pamilya na panatilihing pribado ang mga detalye ng kanyang libing. Gayunpaman, binuksan nila ang studio bilang isang lugar para sa mga kaibigan, estudyante, at tagahanga upang magpaalam kay Lee Yoo Joo hanggang sa darating na Biyernes. Si Lee Yoo Joo ay isa sa mga respetadong yoga instructor sa South Korea. Kilala siya sa kanyang husay sa pagtuturo at sa kanyang malaking ambag sa yoga community. Maraming personalidad at estudyante ang nagpahayag ng kanilang lungkot sa kanyang pagkapanaw. Isa sa mga nagbigay pugay sa kanya ay isang matagal ng estudyante na nagsabing, "She was an inspiration to many, and her teachings will live on in our hearts." Bagamat maraming haka-haka ang lumalabas tungkol sa posibleng dahilan ng kanyang pagpanaw, wala pang opisyal na pahayag ang kanyang pamilya o mga malalapit sa kanya. Kaya naman hinihikayat nating lahat na irespeto ang kanilang privacy sa panahon na ito. Ang pagpanaw ni Lee Yoo Joo ay isang malaking kawalan sa yoga at wellness community. Sa kabila nito, ang kanyang kontribusyon at inspirasyon ay mananatili sa puso ng kanyang mga estudyante at tagahanga. Para sa mga gustong magpaabot ng pakikiramay, maaaring bisitahin ang Yogaum hanggang Biyernes. Kung nais mong manatiling updated sa mga balita sa mundo ng entertainment at celebrity news, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa iba pang updates. Maraming salamat sa panonood, at ipagdasal natin ang kapayapaan ng kanyang kaluluwa.